Mahilig ba kayong magbenta o mag-ipon ng kalakal upang dalhin sa junkshop? Itong ipinapakita ko sa inyo ngayon ay deliver kagabi ng aming isang customer na patagal nang nagdadala sa amin. Pinapilian ko dahil maaaring may mga reject ito dahil hindi namin napapilian dahil gabi na sila nag-deliver. At ito ang aming mga nakita na reject. Mga kabubog, kapag ka kayo ay magde-deliver sa junkshop, dapat alam nyo ang reject para hindi kayo mabawasan o wala kayong dadalhing backload pauwi. So yung mga nakikita nyo yan na hinahawakan ko, yan ang mga reject, yan ang mga hindi nabibili sa mga tinatawag na sibak. Hindi ko lang maintindihan mga kabubog kung bakit itong customer na ito ay napakatagal nang namimili at nagde-deliver sa amin, ay lagi pa rin napakarami ng reject na nakukuha sa kanyang kalakal. Kaya ang gagawin namin dito ay aming ibabalik kapag ka nag-deliver uli siya. Dahil kapag ka hindi namin ito ibinalik, ay maiipon ito dito at magiging basura. Kaya kayo mga kabubog, kapag ka nag-iipon kayo, ay alamin nyo dapat ang mga reject. Bago nyo dalhin sa junkshop ay inyo nang pilian at alisin nyo na. At ipakikita ko rin sa inyo sa bidyong ito kung ano-ano pa yung ibang mga plastic. Halimbawa, aring nasa jambong are yung tinatawag na itim. Yung mga itim na plastic, yan ay kapresyo na rin ng monoblock. Aring isang jambong are ay yung tinatawag na hidden. Kapag ka may mga guhit sa pinakapuwitan ng items ay hidden ang tawag diyan. Pero yan ay sama-sama na pagka inyong ibinenta sa junkshop. Yan ang aking lalagyan ng mga plastic. Ayan, mga nakikita nyo yan, kasama yan sa plastic. Ngayon dito, ito yung lagayan ng muno at saka itim. Isang presyo lang yan mga kabubog. Dapat pagka dadalhin nyo sa junkshop ay nakahiwalay na yung mga ganyan para hindi na magtagal at hindi na pilian pa. Kaya inyong tandaan lang mga kabubog.